Good evening mga kaantingero, kaantingera dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Good evening po sa inyo dyan, mga OFW. Good morning, good evening po. Update ulit dito sa YouTube channel. Ito, nagkakagandaan na mutya. Ako ay natutuwa sa mamaya, makikita nyo. Ito po, ipapakita ko po itong mutya na ito. Ito. Nagkakagandaan na mutya, mga... Ay, dito pala, hindi nakikita yan. Ayan siya. Oh. Ito ay bato siya na lutang, mga kababayan. Lutang ito, bato na lutang. Bale, tatlo ito, mga kababayan, no? Nagkakagandaan, no? Oh. Grabe yung pagkamutya niya ito. Tapos, ay, tumunog na yung alaga. Sorry mga idol dyan, tumunog yung alaga eh. Tapos ito mga kababayan, ito yung legit na mutya po ng lupa. Yan. Hindi lang po iisa, kundi dalawa, kundi tatlo. Ito po ay bato po ito na tawag ito, mutya po ng lupa na alog na naging bato. Yan, yun ang kagandahan naman dito mga kababayan. Hindi po yung dati na pinakita ko na bato, ay bato na mutya ng lupa na bato, hindi naman siya alog. Pero ito, bato, ay mutya ng lupa na naging bato na alog. Tatlo na po, apat, lima, anim. Nagkakagandaan mga kantingero. Ito naman isa parang may bunganga. Ayan. Para siyang may mata. Alog po ito mga kantingero. Hindi niya lang marinig po dyan. Ayan o. Kukunin ko po itong isa. 2, 4, 6, bali 6. Ito po ay mutya po ng lupa. Legit talaga mga kantingero, oh, kung napapansin nyo, oh.
Kulay lupa talaga. Lupa, as in lupa talaga, mga kababayan. Tapos, na naging bato, na alog pa siya. Oh. Grabe naman to. Tapos, ito naman, mga kababayan, yung ang tawag dito, yung sinasabi nilang dignom itim, ganon, dignom pula, o dignom kung ano-ano. Ito, mga kaantingero, oh, legit, oh. Oh. Kung dignom lang po pinag-uusapan na legit, pumunta po kayo sa amin, marami po. May puno po doon, mga kababayan. May puno po sa amin ng dignom na sinasabi nila. Oh. Grabe. Tapos, ito naman yung sinasabi nilang sumbalik. Sumbalik. Ang kakayahan niya yata ito, mga kababayan, eh, pagka kinukulam ka ganon, parang nabalik sa kanila. Parang ganon yung sumbalik niya. Ito yung kahoy na sumbalik, mga kababayan. Ayan, oh. Hindi ito po yung design niya, hindi po, baka yung iniisip nyo po, kaya po sumbalik ang tawag kasi ganito ang design. Hindi po, natural na po na ganito po siya, pero ito po yung kahoy na sinasabi nilang sumbalik. Yan. Ito yung kahoy na yon na sinasabi nilang sumbalik. Nakukuha din po sa amin to, sa Bisaya, marami din po ganito. Ito po ay nilalagari po ng ganito, binibiyak, nilalagay po sa mga bao ng niyog. Garapa, yung garapa po ay yung may langis po yon na isiniset nila upang magkulo, ganun, kung ano man yung kakayahan yung langis na idadasal nila. Ito po yung pinaglalagay nila. Tapos yung mga iba naman po ay nilagari nila ganon. Kunwari, lalagariin nila dyan, dito. Tapos binubutasan dito. Ito yung kwan niya, oh. Nilalagari po dyan. Tapos dito, binubutasan. Ginagawa pong kwintas. Ganun po. Ito po ay marami pong kakayahan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito po yung last na mahalaga po ito. Talagang legit po, mga kaantingero. Naka-GRS pa. <laughs> Naka-GRS pa. Binuksan ko na po kanina. Ito po, oh.
Kung napapansin nyo, mga kababayan, may puti. Ito po ay bawal po daw hawakan. Dapat yung tao daw po magtangan. Siya po ay, siya, kunwari, yung tao na magtatangan ay nakuha niya po ito. Siya po ay bubuksan niyo po ito, bubuksan niya. Siya po mismo ang kukuha doon sa loob. Kasi yung nandito po sa loob niya po, may puti. May puti. Tapos may tatlo. Tatlong, ewan ko po kung ano po yan, mga kaantingero. Pero ang sabi sa akin dyan, itong tatlo na ito, mga kababayan, ito, 1, 2, 3. Ayan, o. Ito. Ito po yung sinasabi nila, ito po yung nakukuha sa yung isda na madulas na kuan. Ano bang tawag doon? Basta yung isda na madulas. Palos, yan. Palos, mga kababayan. Ito po. Iisang palos na napakataba. Tapos tatlo yung nakuha nila dito sa noo niya, noo. Tapos yung palos na yun, pinakawalan nila. Ito po yun. Ito po yung tatlo na yun. Ayan, oh. Na, yun ang sabi nila. Kaya ang magtangan po dito, siya po ay kukuha, siya po ay magbubukas. Tapos yung, yan, kung napapansin nyo yan, oh, tumayo na. Yung kulay puti na yan, mga kababayan, yung puti na yan, ay bulaklak po ng tanglad na puti. Ibig sabihin po, kunwari, tanglad po ito. Tanglad. Namulaklak po siya ng marami, pero may bulaklak na kulay puti po na siya lang po ang bukod tanging na puti ng bulaklak. Ito po yun, no? Napakaganda, mga kaantingero, oh. Oh. Ayan, oh, nagalaw siya, mga kaantingero. Kaya pagka magbakasyon ako, kukuha nga po ako ng ganito. Sana mabigyan naman ako. Ito, napakaganda itong tatlo na ito at saka ito. Kaya napaka-legit. Pinakon sa akin, JRS.
Nakabote pa, oh. Bubuksan ko sana at kukunin ko. Eh, tumawag muna ako na ganun nga ang sabi po. <clears throat> Salamat po mga kababayan dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Para mantabayanan nyo po yung susunod na i-vlog ko ulit. Para mantabayanan nyo po yung susunod ko po na i-vlog ulit na kukunin namin. Ako na yung kukuha mismo, mga kababayan, sa area na yon. Eh, may kumuha, kaso, naku, mahirap po sabihin. Salamat po sa panonood and like and share, subscribe, mga kababayan, kaantingera, kaantingero dyan. Salamat po sa inyo.